Mula sa pagiging OFW, may sarili ng integrated farm ngayon si George Ibarra ng Pasong Inchik, San Rafael, Bulacan. May fish pond, sa gitna niyan ay floating cottage. Dumarami ang inaalagaan niyang baboy, manok, pato, gansa, kambing, tupa, baka at ang ating pambansang hayop, ang kalabaw.
Ang sabi ko nga sa kanila eh, hindi natin binebenta to. Sabi ko, pag may tumingin lang ng masama, doon lang.
Doon lang.
<laughs> Kaya sila puro behave.
At dahil meron tayong lakbay agrikulturang mag-aaral, ito share namin sa inyo. Alam nyo bang ang bloke ng Himalayan salt parang candy yan ng kambing, baka at iba pang ruminant animals? Bakit? Dahil mahalaga ang asin sa kanilang kalusugan. Sa vegetable farm naman, may talong, okra, patola at marami pa. Kwento ni George, mas magandang libangan niya ito kaysa sa ibang bisyo. Stress-free siya sa ganitong environment niya. Higit sa lahat, nakasisiguro na siya ng pagkain, di lang para sa pamilya, kundi sa kapwa. Isang Rotarian din si Ibarra na tulad din ni BBM Movement founder Vic OTOY Brozas, kaya likas ang kanilang pagiging matulungin at magserbisyo.
Sabi ko nga, na-adapt natin dito kung saan ka galing na association, sa personality mo, nagre-reflect.
Yes. Yep. Yeah.
So makikita nyo, purely, parang bahay ko lang to, may alaga akong manok.
Yeah.
Ganun lang kasimple.
Actually, pwede mo siyang ipasa sa global grant ng club.
Ah, doon sa club.
No, so if you have a club that can sponsor a global grant, and then this club now would look at it with a global grant ngayon na lalo pa na ang mundo ay nagpo-focus sa food security, isang malaking hakbangin ito na maging tularan, modelo in line with Rotary's perspective, which is part of the livelihood and development, community development, mula sa yung integrated farming mismo.
Yes, pwede yun. Hopefully, someday siguro, yung sinasabi natin matching grant.
Yes, yeah, match nila.
So, yung para sa food security, pwede yun.
Food security.
Ano yun.
And it's very timely because right now the world with major countries leading Rotary.
Yes. Ano, alam mo, nung nagkaroon ng pandemic, oh, di ba, naranasan ng tao, may pera ka, di ka makalabas.
Opo. Yes.
Imagine, hindi ka makabili.
Di ka makabili.
Sana dumami pa ang may integrated farm. Magsimula sa maliit na espasyo at magsikap na palaguin ito para sa kinabukasan ng pamilya at ekonomiya ng bansa. Economy begins at home. Para sa BBM Movement, Juliet Karangyan, San Rafael, Bulacan.
Join BBM Movement now! Tumutok lagi sa mga balita at impormasyon dito sa BBM Movement FB page. Siguraduhin i-click ang follow, like, at share sa aming social media accounts. Sumali rin sa iba pang giveaways at magkaroon ng tsansang mabigyan ng brand new cellphone. At sa hinaharap, marami pa. Dahil sa BBM Movement, gusto namin busog ka!
BBM Movement. Bansang busog ang mamamayan.